fourteen po lahat. fourteen final.
Hi guys! Welcome to my vlog.
For today's video, magpapakain tayo ng manok. Manok ni Inang Pasa. <laughs> Vlog takeover tayo ngayon. Yan yung mga papakainin namin. Yan. Lahat yan. Meron pa doon. Papasok tayo dito sa kulungan nila. Yan. Ah, tapos, mag-harvest tayo ng itlog.
I-video ni Nila.
Ayan. May dalawang itlog dito.
Amazing!
Mm. Tapos, saan tayo pupunta? Tapos,
At kad uh, kadalasan rin may nakukuha kami dito kasi dito sila nangingitlog.
ayun, oh, merong isa. Ayun. Yan.
Saka kadalasan rin sa bantang dito, dito, yun.
Sa likod.
Meron, wow, ang dami.
Meron, oh. Amazing!
Kunin mo, bilis.
Nilaw ko mo.
Oh,
Ayun, ang dami, oh.
Kana!
May anim.
Nilo! Oh.
Oh.
Yan ah! Sila.
Organic egg po mga tawag dyan.
Yan ah!
Itlog na mga organic na manok.
Nilo! Nilo! Api api dito lang.
Ayan, mag, mag-over the bakod po yung kasama namin para makuha lang yung anim na itlog.
Ta, muli ka ta. Lagan nagtawa di mo. La video mo ako.
Ayan, nanakawin niya po yung itlog. Joke lang po. Baka matinag mo.
Ilocano, Tagalog version.
It's okay.
Nabitag gayo mo.
Minsan, meron din doon sa may likod. Di ko alam kung nalalaglag or nangingitlog talaga dito. O, meron din dito. Ayun. May dalawa. Queen, may dalawa dun, oh. Ayun, kung nasisilip nyo. Teka lang.
Ayan. Oh. Sa ilalim, guys. Sa ilalim.
Asiro. Kasi ka nakut ko tong ima na.
Manan. Ayun, may dalawa dun.
<laughs> Manin. Sige ka karonti ko ah. Nalalaing na. Ala ah.
Dali, kunin mo.
Ala ah.
Minsan, guys, guys, yung itlog, yung dalawang itlog dun.
Huli na Pag high blood.
Ito yung view dito sa taas, guys.
Anak ibid video ka lang ka.
Yan. Diba ang ganda?
Yung view sa taas, guys. Yan.
Yan. Tapos, ito po yung luma naming bahay dati. Yun, yan po yung bahay namin dati.
Lover ko narba.
Luma. Tapos, ngayon po, doon, banda doon na yung bahay namin.
Lover ko narba.
May dumadaan, guys, pag aakyat kami, tsaka bababa kami. Yan. Pag magpapakain ng manok. Yan. Ito po yung dinadaanan namin. Yan. Nakatira po kami sa kabundukan. Oo. Lahat yung nakuha naming itlog ngayong araw. Ayan. Ilan to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve ata? thirteen. thirteen po lahat. fourteen final.